Mga kasama, mula sa eighteen-point deficit, nagpakitang gilas ang Tikas Kapampangan para ilaglag ang defending champ na Taguig Generals. Natapos ang laro sa score na one hundred to ninety-six sa Game five ng N B L Philippine Governor's Cup Finals sa Hagonoy Sports Complex. Umarangkada ng nine zero run sa dulo ang Pampanga squad na pinangunahan ni Jasper Manalang na may nineteen points at four threes para masungkit ang Finals M V P. Sumuporta rin sina Jake Munoz na may eighteen points, nine rebounds, Lancer Khan seventeen points at Jericho Isidro na may twelve points. Unang titulo ito ng Tikas sa ilalim ni rookie coach Jeff Chan na dating P B A sniper. Hindi naman sumapat ang thirty-three points ni L J Mayo, Conference M V P, para isalba ang Taguig sa pagbagsak matapos ang apat na sunod na kampyonato. Para sa ating R M N Sports, Radyo Niel Santua, Tatak R M N.